What's up, mga ka-station? My name is Jonah and welcome to J. Ruiz Station. Another day, another vlog, and for this episode, meron tayong bubuhayin na season ng buhay ko kung saan mahilig tayo magbike. Yes, magbike. At may mga ebidensya naman ako dito eh, kaya stick around lang and enjoy this episode. Simulan natin ang kwento sa mga larawan kung saan makikita nyo na nagbabike tayo at nakakarating tayo sa iba-ibang lugar. Kagaya nito, first time natin mag-cleats, dumiretso tayo ng Tukadon. Tapos Laguna Loop na sariwang-sariwa pa sa alaala natin. At eto nga pala ang current state ng bike natin na si Mongi. At kaya pala siya Mongi kasi Mongoose ang kanyang brand. 29er na small frame 1x11. At na-mention ko yung 29er kasi nung bike era natin, pag nagpo-post tayo, ang lagi niyang title ay mga kwentong 29er. At yun yung gusto kong balikan na habang nagbabike tayo, eh meron akong makikwento sa inyo, mga ka-station. So bubuhayin natin ulit yung mga kwentong 29er. Sinimulan natin ang pagbuhay kay Mongi sa pamamagitan ng paglinis kasi kung makikita niyo siya ng malapitan, sobrang dumi niya. May mga stain, may mga agiw. At syempre, dahil may husky ako, punong-puno siya ng buhok ng husky. At ultimo gulong, kaya pinupunasan talaga natin kasi namumuti. Ayan. Tapos binabanlawan na natin siya. Kasi yung pinampunas natin sa kanya may konting car shampoo para matanggal yung mga stain-stain niya. So winiwisik-wisikan ko lang, yun yung strategy ko kasi merong matandang mekaniko na nagturo sa akin before na pag tutubigan mo or i-hose mo yung bike mo is pitik-pitik lang para hindi siya or hindi mapunta yung tubig sa mga spot na mahirap punasan. So very ano rin tayo, dahan-dahan din tayo sa pagtuyo para sure ball na lahat ng mga basang parts ay napunasan natin. Kaya lang halfway sa pagtutuyo natin, naalala natin na hindi pa pala natin nalinis yung sprockets tsaka yung chain niya. Kaya yun, repeat performance. So after nating mabanlawan, syempre punas agad yan hanggang matuyo. And then, balik tayo ulit sa kabilang side kasi lalagyan na natin ng lube yung mga chain natin. Pati yung ano niya, yung mga gear sa likod, nilagyan na rin natin ng lube yan. So tinest din natin yung shifter at grabe, sobrang solid pa din. Kaya lang, kailangan na natin magpatono soon.
Tapos ibabalik na natin yung mga pampapogi ni Monggi. Ayan, yung mga nakakabit sa kanya. At yun, ito na yung first part ng pagbabalik ng mga kwentong 29er. Kaya yon mga ka-station, maraming salamat sa pagsama at samahan niyo ako sa part 2 ng Kwentong 29er. Bye!